Hello guys, magandang araw po sa ating lahat dyan. Uh, Happy Easter Sunday. Uh, alas tres po ng madaling araw ngayon. Uh, samahan niyo po kami, uh, sasalubungin po natin ang muling pagkabuhay ni Papa Jesus. Uh, kasama po natin si Mama Mary. Uh, magsasalubong po sila ngayon doon sa Makati Church ng La Paz. Uh, ayan na po si Mama Mary. Uh, mag-i-start na po tayo ngayon papunta doon. Uh, inaayos lang po yung sasakyan niya. Kung saan nag-aantay po si Papa Jesus doon sa Makati Church. Doon po sila magsasalubong. Tara guys. Uh, maraming salamat po. God bless us all.
Believe in the Holy Spirit. Holy
Magaling ka eh.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. The glorious mysteries.
A few inches later.
O yan guys, uh, andito na po tayo ngayon sa ano, sa church ng ano, Saint Camillus Church ng La Paz. Uh, ayan na po si Mama Mary, papasok na po yan sa loob.
Ayan. Uh, kasunod na po dyan si ano, si Papa Jesus. O yan guys, andyan na po si ano, si Papa Jesus. Uh, papasok na rin po siya.
Bati sa iyo.
Uh, ayan, magtatagpo na po sila dyan.
Ave Regina Caeli, ang bati sa iyo. Ni Kristong anak mo na nagkatawang tao. Pinahayag sa iyo ni Gabriel na katoto. Pagliligtas ng anak mo na ganap na totoo. Sa ikatlong araw ng kanyang pagkahimlay, Ave Gratia Plena, Regina Caeli, ang bati sa iyo. Ni Kristong anak mo na nagkatawang tao. Ipinahayag sa iyo ni Gabriel na katoto. Pagliligtas ng anak mo na ganap na totoo. Sa ikatlong araw ng kanyang pagkahimlay, nabuhay na muli at di na mamamatay. Pay. Nagdiriwang ang lahat sa muli niyang pagkabuhay. Ang giliw mong anak sa kamatayay nasadlak. Dulot ay pagliligtas, ang Diyos ang may balak.
Napawi ng tuluyan lungkot at pighati. Sa pagwawakas, tagumpay ang maghahari. Sa kanyang paghangad na ang tao ay maligtas, krus, pako at sibat ay kanyang dinanas. Puso mo'y tinarakan ng mapighating balaraw, nang makita mo ang anak mong papanaw. Kaya naman Maria, ngayon'y magalak ka, pagkat nagtagumpay na ang anak mong sinta. Nalupig niya ang kamatayan at pag-asa'y nasilayan. Ligaya'y makakamit, buhay na walang hanggan. Kaya naman Maria, hayaan mong alisin ko ang belo ng lungkot sa iyong abang ulo. Dalamhati mo ay magwawakas at luha ay di na muling mababakas, sapagkat naganap na ang araw ng tagumpay.